Good morning, YouTube! So, may naisip lang ako sa mga followers ko dito sa YouTube. Uh, isasama ko kayo sa araw-araw na trabaho ko, kung ano yung ginagawa natin. And uh, from bahay, ano yung mga nangyayari sa store, para naman makita nyo yung uh, ginagawa natin sa likod ng pagmamotovlog natin. Uh, siguro, this is more on uh, business side na. Tapos, pwede kayong mag-comment kung uh, marami rin kasing gustong mag-start magnegosyo. So, sa akin kasi nagsisimula pa rin ako small business. So, para makita nyo rin lahat ng struggle namin sa store. Okay? So, ngayon, babiyahin na lang muna tayo. Let's go! So guys, ito yung uh, daan sa amin. Kung tawagin to ay Daang Marinig. Yan, maluwag na yan kasi inayos na yan, guys. Okay, dati yung sa mga vlog ko, nakikita nyo, masikip pa to. Ngayon, nag-road widening na dyan. Tsaka meron na yung mga solar sa taas. Ayan, makikita nyo. Yon guys, andito na tayo sa shop natin. So, makikita nyo, ayan, yung shop natin. Ayan, okay. Ayan, yung Katagumpay Moto Gears. Yun naman yung Recent Street Sneakers, yung tindahan natin ng sapatos. Okay, magpaparada lang tayo. Let's go! So, ayun guys, um, nandito na tayo sa loob ng uh, Moto Gears. And normally, ngayon kasi uh, nine A M pa lang, medyo maaga silang pumasok kasi meron silang gagawin sa loob. And then, papakita ko lang sa inyo tong loob ng store namin. Ito, yung logo na to, hindi nyo to nakikita before. Pinagawa namin yung logo na yan. Papakita ko sa inyo yung mga tinda dito sa store namin. Siyempre, hindi mawawala mga helmets natin. Dito yung mga Evo helmets natin. Ayan. Meron tayong uh, Rook. Ayan. Mga pang-classic helmet yan, guys. Meron din tayong Ryzen. Ayan. Bato size seat, meron din tayo. Tapos, eto naman yung ating Kobe products. Ayan guys, ito yung ano, pang pakintab ng motor. Okay? So, dito sa store namin, uh, nagkakabit din kami ng mga top box bracket, tsaka top box pa rin yan. Okay lang, Pete. Tapos, mga bag na pang motor. Ayan, meron din kami mga bag na pang motor. Mga ilaw. Ayan, meron din kami. Meron din kaming mga ano, intercom. So, ang intercom na kinikerry namin dito, dito sa store ay Pridcon. Okay? Yan, K three brackets natin. Meron din tayong mga T R C products dito sa store namin. Mga suspension. Ito, meron din kami mga ibang uh, racing boy. Yung mga una pa natin products yan. So, yan, mga helmet pa rin dito, kung makikita nyo. So, ayun lang. And um, uh, itutour ko naman kayo mamaya doon sa Recent Street Sneakers kung saan doon naman yung mga sapatos na binibenta natin. Okay?
So guys, nandito naman tayo sa ano, sa Risen Street Sneakers. Yan, okay. So ito naman yung tindahan ng ano, ng sapatos natin. So hello, hello YouTube. Ito mga kasama natin, yan si si uh, si J P. Yan. Yan, si Jopit. Shout out si Coach. Coach! Kaway ka naman. Ayan si Coach. Let's go. So dito naman guys sa tindahan ng sapatos namin, gusto ko rin ipakita sa YouTube para makita nyo. So dito makikita nyo, ayan, dyan tayo nagla-live ng mga merch natin. Ito yung mga pang-ride natin na merch. Ayan, okay. Mga t-shirt natin na binibenta dito sa store. Yan. Ito naman yung mga bagong product natin, mga cup natin. Ayan. Makikita nyo yung cup natin, di ba? Ito naman yung motor na binili natin kay Jack Buncio na gagamitin naman natin sa truck. Ito yung mga sapatos na ginagawa namin, uh, in order at dinidisplay. Yan, dito. Ito naman yung mga available. Meron din tayo ng mga for collection natin ng mga sapatos. Dito kasi sa store namin guys, kapag hindi available yung sapatos na gusto nyo, pwede nyo silang orderin, i-pre-order nyo. Tapos ayun, sila na, sila na yung bahalang mag-order. Sa mga naghahanap naman guys ng mga uh, Travis, ayan, mga Louis Vuitton, meron din kami. Ito mga personal ko yan, binibenta ko. Yan. So dito marami, okay? So punta lang kayo dito, visit lang kayo guys. Andito naman si Noknok Paputok. Siya naman ang gumagawa ng mga marketing ano natin, plan, tsaka yung mga ibang posting, siya ang gumagawa. Ito, yung cup natin na version five na kakalabas pa lang natin guys. Marami nang umorder. Immortal bag, mga pang-ride natin na bag. Ito naman guys yung ating ano, uh, version three na cup. Na marami ding umorder yung version three natin na cup. Okay? Yan o. Ang ganda yan. Ayan. So, ayun lang muna ngayon guys. Gusto ko kayong i-tour everyday sa YouTube ko. Kasi yung YouTube ko, hindi na natin na-uploadan. So, gusto ko naman kayo i-update. Yung YouTube naman natin, more on sa behind the camera naman ng pagmamotovlog natin. So, dun kasi negosyo naman, di ba? So, para naman makita nyo, ano yung ginagawa natin kapag hindi tayo nagmumotor. Okay? So, yan, binabalot na nila yung mga ibang orders. Papadala na namin yan, papaship na yan. So, yun lang po muna for now, guys. So, sana mabisit nyo kami dito sa Cabuyao, Laguna sa Risen Street Sneakers. Mabuhay kayo, guys. Maraming maraming salamat sa suporta. Sheesh!